Good morning, good morning. Andito na po ko sa bakante. Nandito ang bata nga makulit nga 1 years old. Nagbuwad silang kuan sa ilang mais. Sige, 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 lakaw, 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 lakaw. Dili kay magpuyo. Dili kay magurong. Ah, guys, mao ni siya, guys. Makalakaw naman tani siya. Nagsige magkatog. Ibalik na po siya sa uno. Ah, mura na kuan. Mana guys, ang agi sa baha, guys. Baha diri kaayo. Tay bata, guys, nag-alog. Alog siya, guys. Ah. Darang batang 1 years old, guys. Diri. Ah, guys, nagbuhat sila sa mais, guys, kay pagkauga galingon kay wa lagi bugas kay naglisod ka labi na kay giagi ang bagyo, guys. Arang bata, guys. So, tabangin na dito. Tabang dito sa mais. Tarunga, tarunga katag.
Diha lang ka ha. Dut ari. Ano to sudlan? Buhi eh.